Let's go, kids! Malilate na kayo sa school. Lakas pa naman yung ulan o traffic. Susunduin ko pa lola ninyo.
Momsy! Momsy!
Oh, my babies! Mm, I missed you so much.
I miss you too po.
Oh. Oh. <laughs> Ah.
Hana, Diego, pumasok na muna kayo sa loob. Sige na. Bilis. Pasok na muna kayo sa loob.
Lally, huwag kang mag-alala. Hindi ako pumunta dito para kunin ang mga apo ko sa'yo.
Nakausap na po ba kayo ni Vincent?
Last night, hindi ko nga alam kung bakit umalis kayo ng bahay. I just want you to know, bukas ang pinto namin kung gugustuhin mo lang.
Ma, okay lang naman po kami dito eh. Huwag niyo na po kaming alalahanin ng mga apo ninyo.
Decision mo yan, and I will respect it. Ang gusto ko lang malaman kung nag-give up ka na ba sa anak ko? Huwag naman sana, Lally, please. Asawa ka niya. Kailangan, kailangan ka niya ngayon. Kailangan, kailangan ka niya, lalo na ngayon.
Alam po ni Vincent kung nasaan po kami, Ma. Kung gugustuhin niya, alam niya po kung saan kami pupuntahan. Alam din po niya na kahit kailan hindi ko po siya i-give up.
Thank you. Thank you, Lally. Thank you. Thank you, Iha. Salamat.